Ay yung pangatlo. Kasi kailangan mo raw i-blur ang mukha ng mga taong hindi mo kilala pero nasama sa video. Oo, kahit hindi sila yung kinukunan mo, basta sumulpot sila sa background, kailangang matakpan ang mukha. Lalo na kung bata sila o kabilang sa mga tinatawag na vulnerable na tao. Isipin mo na lang, nag-vlog ka sa Quiapo o sa mall, tapos ang dami mong nadaanang tao. Eh di ba hindi naman maiiwasan yan? Ngayon, lahat ng yun kailangan mong i-blur isa-isa. Grabe, parang ang hirap nun gawin sa editing. Baka yung simpleng 5-minute video mo, aabutin ka ng isang buong araw sa pag-e-edit. At dagdag pa dyan, ayon sa ulat ng GMA News, kung monetized na ang channel mo, required ka na ring magparehistro sa NPC. Para na rin itong negosyo, may proseso, may dokumento. Kung maliit ka pang creator o nagsisimula pa lang, baka medyo nakaka-pressure ito. Kaya maraming vlogger ang nagtatanong ngayon kung patay na ba talaga ang vlogging sa Pilipinas. Baka daw maapektuhan ang freedom ng content creators o baka mas dumami lang ang requirements sa simpleng content creation. Pero syempre, may dahilan din kung bakit ito ipinatupad. Para ito sa privacy ng lahat. Kasi, di ba ang dami na talagang videos ngayon na basta na lang in-upload kahit may ibang taong walang kaalam-alam na nakunan pala sila? Alam nyo naman, maraming batas dito sa Pilipinas na parang pang-display lang. Yung tipong andyan pero bihirang ipatupad talaga. Pero wag kang kampante. Kasi kahit ganun pa yan, siguradong may mga tao pa ring nakaabang lang para sumabit ka o magkamali kahit sa maliit lang na bagay. Yung mga tinatawag nating bashers o trolls. Mahilig talaga sila sa gulo at parang hobby na nila ang manira ng ibang tao online. Sa totoo lang, may mga nagko-comment na nga sa akin na parang nag-aabang na lang kung kailan ako magkakamali. May nagsabi pa ng, "Oh, anong gagawin mo ngayon? Wala na yung channel mo." Nakakatawa minsan pero nakakainis din. Di ko nga maintindihan bakit may mga taong parang nag enjoy kapag napapahamak ang iba. Pero ganun talaga, andyan sila. At kung may bagong rule na lalabagin mo, sila ang unang magre-report. Ngayon ang tanong, bakit nga ba may ganitong patakaran sa vlogging? Marami ang nagsasabi na nagsimula to dahil dun sa isang banyagang vlogger, si Vitaly, yung Russian na kung saan-saan nagpupunta at parang ang goal lang ay manlait ng mga Pilipino. May mga video siya na parang ginagawang katatawanan ang mga tao dito. Pero hindi lang siya ang dahilan. Marami na rin kasing vloggers na pumupunta sa mga mahihirap na lugar, nagvi-video ng mga bata at mga tao sa kalye, tapos ipopost online. Kahit pa ang goal nila ay ipakita ang realidad o maghatid ng